Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Sige, go ahead, bro.
Ah, ang tanong ko po ay ang tanong ko po ay ganito, totoo bang ang isang ang isang libong taon sa atin, isang araw lang yun kay God?
Ang isang libong taon sa iyo ay isang araw lang ba kay God?
Taon sa atin.
Okay, ta- eh, tanungin natin ang Biblia.
Opo.
No? Ito sinasabi ng Biblia sa ikalawang Pedro ba yon?
Okay,
tres otso. Ngunit huwag sana ninyong kakalimutan, mga minamahal, na sa Panginoon walang pinagkaiba ang isang araw sa isang libong taon.
Okay.
Para sa Kanya, ang mga ito ay pareho lang. Ngayon, yung isang libong taon sa iyo, kung sa Kanya, walang pinagkaiba yan sa isang araw. Dahil ang isang libong taon at isang araw, walang pinagkaiba yan sa Kanya, pareho lang yan. Dahil sa, sa Panginoon, hindi siya gapos ng time and space. Ya sa Kanya, kahit ilang libong taon ang dumaan, at yung isang araw, parang pareho lang yun eh, walang pinagkaiba. Sa atin, hindi pareho yun. Pero sa Kanya, pareho lang yun. Yun ang sinasabi ng Bible. Ayon sa Biblia, para sa Panginoon, ang isang araw at isang libong taon ay pareho lang at walang pinagkaiba.
Okay.
Ang tanong mo, yung isang libong taon sa iyo ay isang araw ba sa Diyos? Ang sagot, eto. Yung kinikilala mong isang libong taon para sa Panginoon, para lang yung ano, isang araw, walang walang pinagkaiba yan.
Wala, putol-putol.
Kaya isang araw mo o isang libong taon mo, sa Kanya walang pinagkaiba yan. Pero sa atin, malaki ang pinagkaiba. Sa Kanya, par, walang pinagkaiba dahil hindi siya gapos ng time and space. Oh, ulitin ko ha.
Ah, kasi naisip, ah,
Para sa Panginoon, walang pinagkaiba ang isang araw sa isang libong taon. Yun. Walang pinagkaiba. Pareho lang yun.
kasi naisip ko, yung pagdadasal natin ng eh, halimbawa, isang buwan tayong nagdarasal, continue, walang, walang putol, nagdadarasal tayo.
No.
Nasa, naisipan ko baka ang isang, isang buwan sa atin, sa kanya, isang segundo lang yon. So, malamang, patawarin ako ng Diyos sa baka kalapastanganan na itong naisipan ko. Di, sabi, ah, kasi, ano,
Ano?
eh, hindi, hindi pala, walang anuhan pala yun sa ating, ating Diyos, yung ano, yung isang taon ba yun, ah, isang libong taon man yun sa atin, pero sa kanya, wala yun.
Wala, wala yun, wala yun.
Parang kahit ano gusto ni Lord, okay, um, nai, ma, makikita niya kung ano ating ginagawa sa loob ng ano ating ginagawa sa
Ano bro? Hello? Hello bro?
hello.
Oh, sige, go ahead bro, go ahead, go ahead.
Pakibalik nga yung kuan, yung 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 talata na sinabi mo kanina, Brad Sando.
Ay, yung talatang ginamit ko kanina. Okay. Ito yung sinasabi na turong talata. Huwag sana ninyong kakalimutan, mga minamahal, na para sa Panginoon walang pinagkaiba ang isang araw sa isang libong taon. Para sa Kanya ang mga ito ay pareho lang. So, sabihin, yung isang araw sa atin at isang libong taon, pagdating sa Panginoon, pareho lang yun, walang pinagkaiba yun.
Uh, i, i, ang talata ng Brad Sando para isulat ko dito.
Teka. Teka, kung nawawala yung ano mo, boses mo. Sige daw, go ahead daw bro.
Yung talata na lang, Brad Sando.
Talata, ikalawang Pedro tres otso.
Dos Pedro tres otso.
tres otso. Oo.
Okay, kuha na.
May pangalawa pa akong katanungan, Brad Jando.
Sige, go ahead.
Yung anak ko kasi nagtrabaho sa ibang sa ibang bayan.
Ibang bayan.
Nag-boarding house siya. Oo. Nag-boarding house siya. Ayun. O, o, ayaw nang matulog sa boarding house niya, doon na siya sa kanyang ante. Kasi nararamdaman daw niyang parang may nangangalabit sa kanya.
Hoy.
Wala naman tao, siya lang daw siya. Ano po yun?
Hoy.
Ano bang bari kong gawin bilang tatay?
Ah, ano ang kailangan mong gawin bilang tatay? Okay, magandang tanong.
Oh, para hindi siya nga...
Okay, magandang tanong yan. Ating tanong yan kay Brother Wendell, ano, dahil <laughs> spiritual warfare yan eh. Brother Wendell, good evening from Ozamiz City. Brother Wendell,
Brother Jando, uh, ano ba yung tanong?
ang tanong niya, yung anak niya nagbo-boarding house. Tapos doon sa boarding house, may nararamdaman siyang kumakalabit, wala namang ibang kasama.
Okay.
So bilang tatay siya, ano ang kailangan niyang gawin?
Una, na kung na-experience niya, so di yan basta-basta ma-experience kung walang psychic ability, no? Uh, tingnan muna kung ano ang posibleng mga pintuan na nabuksan sa buhay sa kanyang anak para masarado yan. Uh, bilang ama, tingnan yung tinatawag na stop sin. Kailan ang huling pangungumpisal niya? Oh, yung kasalanan. Dahil bawat mortal na kasalanan ayon kay Father Chad Ripperger ay may katumbas na demonic possession bawat mortal na kasalanan. And then, T, traumatic experiences. Tingnan din yan. Dahil may mga kaso kami na nagiging walking possessed, sa traumatic experiences, palagi siyang pinagalitan ng kanyang ama, hiwalay sa kanyang ina, at halos bugbugin siya sa kanyang ama. So, altar server yon na bata. Pero dahil sa traumatic experiences, na buksan yung psychic abilities niya. So, occultism, yung mga posibleng mga superstitious beliefs and occult practices. No. Preternatural offering. Ano yung mga preternatural offering? Yung mga pag-aalay sa mga pampaswerte o kaya pagpadugo tuwing birthday. So, yon ang dapat uh, tingnan bago Kung infested, posibleng infest, infested ang bahay, ipa-deliverance sa pare. Pwede ang parish priest magsagawa ng ganyan na deliverance, pero mas mabuti na ang buong pamilya makasagawa ng general confession. Yun, Brad Jando.
Oh, yun. So, brother, ano, Gaudencio.
Kung sakali po na wala naman akong napansin na reklamo, ngayon ko lang naririnig sa kanya, simula nang nagtrabaho siya doon at lumipat doon sa kanyang boarding house, wala naman akong nakita sa kanyang open ang kanyang psychic ability or ano pa man. Wala naman akong nakita sa kanya. Ngayon lang siya nagreklamo. Pag, paglipat niya doon sa kanyang boarding, boarding house.
So may malaking posib-
Malamang kaya yung boarding house may
malaking posibilidad na infested ang naturang boarding house. At dahil infested ang naturang boarding house, uh, kahit gaanon man kalalim ang infestation, kung walang psychic ability, by level kasi ang psychic ability, kung walang psychic ability, wala kang maramdaman. Halimbawa, kami si Brad, Brad Tata, nang nagpunta kami sa Basilan, uh, pinatuloy kami ni Father uh, Dudong Cleope sa kumbinto, dating kumbinto ng mga madre na uh, wala nang naninirahan. At kung tingnan mo ang kumbinto na tinutuloyan namin, uh, haunted house talaga. Oh. Uh, haunted house. Pero kami ni Brad Tata doon, wala naman kaming naramdaman. Uh, kahit uh, ano, no, wala talaga kaming naramdaman. Kaya nang malapit na kami umalis, sabi ng pare, wala ba kayong naramdaman sa tinutuluyan yung kumbento? Wala. Bakit, Father? Kadalasan sa mga bisita niya umano na doon niya ilagay, nagrereklamo talaga. May mga nararamdaman, may mga lumalakad, may kumakatok.
laman na ni
Oh. So, na, uh, kapatid, posible infested ang naturang area. Ikalawa, dapat din i-evaluate kailan ang huling pangungumpisal niya.
lang. Ah, isa, isa na lang po.
<laughs> Yun lang.
Kung
<laughs> Yun, yun lang.
<laughs> kung sakali po, kung sakali po yung I-advise ko siya na lumipat ng ibang boarding house. May tendency po ba yung ano, yung bad spirit na nandoon sa boarding house na kanyang narintahan, posible bang sasama sa tao yon? O magstay lang siya doon sa ano, sa boarding house? Posible po bang sasama sa anak ko?
Okay, kung ang, ang boarding house na iyon ay infested, infestation, dahil ang fallen angel very territorial in nature, merong mga pagkakataon na yung mga lumipat sa ibang boarding house, di na naka-experience ng ganyan na naramdaman dahil yung nilipatan nila ay hindi infested. Pero meron ding mga pagkakataon na yung nagreklamo sa isang boarding house, palipat-lipat na lang siya ng boarding house, ganun pa rin. Bakit? Dahil nasa kanya mismo ang tinatawag na psychic abilities. So depende po yan, uh, kapatid. Pwede rin na palipatin sa boarding house at obserbahan. Pero para protected talaga, real kasi yung spiritual na digmaan natin. So mas mabuti na mangungumpisal kung maaari, monthly confession. Brother Do?
Ni Saint Benedictine.
Pwede ba daw niya, Brother Wendell, na ano na oh, ituro?
Ituro ko sa anak na na magdasal siya ng Saint Benedictine na ano, dasal.
Yun.
Well, uh, pwede mang ituro na magdasal ng ganyan, uh, Saint Benedict, Crux Sacra Sit Mihi Lux, Don Draco.
O yan, yan, yan. O.
Pero de- depende, depende. Dahil kung dasalin niya yan sa boarding house na hindi siya uh, ang may-ari sa naturang lugar, abay, pwedeng, uh, pwedeng usurpation of authority dahil ang naturang uh, prayer ay imperative command.
Ah, ah, mm.
Pwede lang niyang dasalin kung ikaw ay authority. So sa mga lugar na hindi ikaw, hindi ka nag, ang may-ari, wala kang authority niyan.
Ah, okay po, maliwanag na po.
So hindi pwedeng hindi pwedeng supplic, uh, hindi pwedeng imperative, dapat supplicatory.
Ah, okay na po, na, na nakuha ko na po.
At maliban diyan, yung prayer natin at lahat ng mga sacramentals, epektibo lang yan sa buhay natin. Tandaan natin sa tatlong uh, paraan. No? Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace.
Okay po, kuha ko na po. Salamat po. Yun lang po. Salamat.